Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon about Reina Hispanoamericana 2025. Sino nga ba ang angat at sino nga ba ang possible na pwedeng makoronahan? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, bago tayo chumika ng bonggang-bongga, gusto ko muna mag-shoutout sa mga ilan nating kaibigan na talagang laging nakatutok at sumusuporta dito sa Sam Brusas Crown. Kaya naman, shoutout tayo kay Sonny Masel. Maraming salamat sa walang sawang pagmamahal. Nandiyan din si Angelica Loreto. Maraming maraming salamat sa suporta na binibigay ninyo. And then, of course, nandiyan din si Randy Lucas. Thank you so much, Sir Randy, sa support and love talaga. Si Randy mula noon hanggang ngayon. Thank you so much. And then, of course, shout out din tayo kay Yaya Muhammad. Thank you so much, Yaya Muhammad. Si Yaya Muhammad talaga, solid talaga ang suporta. And then si John Ponix 88, maraming maraming salamat sa iyo. And then, of course, maraming salamat din kay James Baluyot na talaga naman nakatutok everyday. Thank you so much. And then, of course, nandiyan din si syempre, si Madam Henrietta Solidad na talaga namang walang sawa ang suporta at pagmamahal na meron din siyang YouTube channel at baka gusto niyong mabisita. Maraming maraming salamat po. At ayun, bumisita lang kayo kay Madam Henrietta Solidad sa kanyang YouTube channel with Jenna Linda Patton. Thank you so much. Watch out sa inyo. And then si John Salvador, thank you so much. And then si Aris, sandali lang. Si Warren Langit, thank you so much sa support and love. Siyempre, andyan din si Chris Jimenez. Maraming maraming salamat. So, tumutok din siyempre sa atin si Snake Gem. Thank you, thank you, thank you sa pagmamahal. So, yon. So, God bless and more power sa atin lahat. So, eto na nga.
Usapan natin ngayon ang Reina Hispanoamericana 2025. Finally, ito na ang hinihintay nating momento. So, yon. Grabe. Sa 3 linggo na nagpageant ang Reina Hispanoamericana, talaga namang masasabi ko, ang bongga ng ating pambato na si Dia Mate. Grabe ang ipinakita dito na performance, alam mo yon, na compete ni Dia Mate sa Reina Hispanoamericana. Hindi talaga siya nagpapakabog. <laughs> Alam mo yon. In fairness naman kay Dia Mate, from the beginning pa lang nakita na natin yung determination niya kung paano niya hinanda ang sarili niya sa competition na to. Talagang nandoon talaga, wala siyang sinayang na oras, panahon para sa laban niya dito sa Reina Hispanoamericana, para sa kanyang paghahanda. At parang feeling ko lahat ng ginawa niyang paghahanda ay nadala niya dito sa Bolivia. At ando doon nakita ko na walang momento na masasabi mo na ligwak ang beauty niya. Kumbaga mula sa styling, kung paano makisama sa mga tao, at saka kung paano niya talaga i-handle yung pageant ng bongga-bongga. Maituturing kong maganda ang naging ganap ni Dia Mate. So bukas na nga, ito na nga, huhusgahan na at talagang ayan na, malalaman na natin kung si Dia Mate nga ba ang isa sa mga napipisil nila na makoronahan ng Reina Hispanoamericana. Kung siya ba ang makakapag-uwi ng korona sa ating bansa ngayong taon na to. 2017 pa nang nanalo tayo dito sa Reina Hispanoamericana. Ayun yung kauna-unahan na sumali tayo at yun din yung kauna-unahan na nakapag-uwi tayo ng korona ng Reina Hispanoamericana. Pero kung i-observe mo noong 2017 at saka yung this year, 2025, masasabi ko naman na talagang mararamdaman mo na gusto nila si Dia Mate. So doon na lang sa closed door interview na naganap nga kagabi. So nakakaloka kasi namigay si Dia Mate ng dry mango. So natuwa yung mga judges. At isa nga dito sa mga judges ay si Andrea Rubio, kung saan siya ang Miss International 2023, kung hindi ako nagkakamali. 2023, yes. And then, ayun, ang alam ko si Valentina Figuera mag-judge din siya sa Coronation Night. Ang Miss Grand na 2019 or 2020, ayun, si Valentina Figuera ng Venezuela. So, kagabi doon sa closed door interview nila, natuwa yung mga judges sa kanya at talaga naman napanganga ang mga hurado nang pakantahin nila itong si Ano, Dia Mate. At saka yung mga tanungan doon sa closed door interview, in fairness naman, nasagot naman ni Dia Mate ng bonggang-bongga with confidence. O, di ba? So, nakakatuwa si Dia Mate kung paano talaga siya laban yung bansa natin dito sa competition. So, hurado na lang talaga ang magbibigay sa kanya ng desisyon kung siya ba ang mananalo o hindi. But for me, parang feeling ko corona to. So, yon. So, nakita ko kasi na ginawa niya yung lahat ng kanyang makakaya eh. Pero nandoon sa part kasi na may mga matitindi ding kalaban. Kaya mapapaisip ka rin talaga kung kay Dia Mate ba talaga mapupunta ang corona. Andiyan dyan si Miss Venezuela. Si Miss Venezuela kasi from the beginning pa lang, isa din to sa mga talagang napapansin ko na malakas na pambato ng Venezuela dito sa Reina Hispanoamericana. In fairness, isa din siya sa mga radar para sa corona. At yung beauty na meron siya, grabe. Talagang bongga. At take note, nanalo siya ng Miss Elegante. O, di ba? So, doon pa lang sa napanalunan niyang special award dito sa Reina Hispanoamericana, hindi mo matatanggi na, nako, pwedeng isa to sa mga talagang pwedeng manalo ngayong taon na to kasi yung ganda na meron siya. O, di ba? Kaya sabi ko, hindi rin talaga basta-basta to eh, si Miss Venezuela eh. Tapos pangalawa, ang isa sa mga nakikita ko din na matindi niyang pwedeng maging kalaban niya dito, si Miss Ecuador. Yes, si Miss Ecuador na talaga naman, Diyos ko, ang ganda, ang nipis. Kung si Venezuela maganda, si Miss Ecuador talaga, mas gusto ko talaga yung beauty. Yung alam mo yun, yung reynang reyna, tas ang ganda ng hair, ang ganda ng styling, tapos grabe yung ganda ng mukha. Kaya sabi ko din, naku, mahirapan talaga dito si Dia Mate kasi parang feeling ko itong mga girls na to ang pwede mo talagang tignan ng maging reyna ng Reina Hispanoamericana, di ba? So lalo na sa Ecuador, hindi talaga imposible na kung mukhang ito ang makokoronahan, ganong katindi. Pero syempre, performance, hindi nagpapakabog talaga si Philippines. Talagang nandoon na isa din siya sa mga pwedeng maging mata. Yung parang tititigan mo talaga or pwede mo, ano, isa siya sa mga pwedeng, anong tawag dito? Yung radar. Oo, na pwede din makoronahan talaga ngayong taon na to. And then, syempre, hindi rin nagpakabog si Dia Mate dahil nabigyan siya ng award na Best in, tawag dito, National Costume, no? Di ba? Talagang sabi ko, iba talaga ang Dia Mate, umaarangkada. At kahit yung pasarela niya talaga, ay nako, bigay na bigay ang bruha. At masasabi ko, grabe, winner talaga ang bakla. <laughs> So, yan. So, ewan ko. So, parang feeling ko, Ayon, isa sa kanila, sa kanilang tatlo, ang pwedeng makoronahan. Pero malakas naman din yung kutob ko na mukhang si Philippines to. Tapos sa mga ibang kandidata, syempre Miss Photogenic Guatemala, iba din to. So syempre, andyan din si Mrs. Spain, nakakuha din siya ng special award. Bolivia, Radiant Skin, o diba? Diyos ko. At saka Best Smile naman si Puerto Rico. At saka si Venezuela. So si Venezuela, alam mo sa totoo lang, hindi mo talaga maitatanggi talaga yung beauty na meron to. Kaya nakakahakot din ng award eh. So yon. Pero sabi ko nga, pwede talagang mag top 3 or top 5 dito si Colombia, Bolivia, tapos ayan si, tawag dito, pwede din si Guatemala, di ba? Ang dami. So, pwedeng ako, sige, top 3 na lang. So, ang pwedeng maging top 3, I think si Venezuela, Philippines, and Ecuador. So, nasa kanilang tatlo din yung pwedeng makoronahan. Pero I hope so talaga kay Philippines talaga maibigay ito. Manghang-mangha nga sa kanya si Andrea Robia na talagang sobrang titig na titig talaga sa kanya nung kumanta talaga itong si Dia Mate. Eh paano naman kasi singer naman talaga si Dia Mate, <laughs> kaya talagang magaling siya kumanta. Pero ang importante doon is na-impress niya yung mga hurado nung closed door interview. Tapos alam mo yun, talagang parang feeling ko gusto siyang manalo. So depende na lang talaga sa sagutan nila sa finals night at depende na lang talaga kung nasa judges na lang yung ano, kumbaga parang may chance, pero depende na lang kung halimbawa yung kalaban niya biglang mas nakaka-impress yung sagot. So yun, doon siya madadali. Pero laban lang, Dia Mate. And then feeling ko naman kaya naman to ni Dia Mate, di ba? So yun, wag lang sana siyang magkamali sa mga sagutan niya sa finals night at saka matumbok niya. Kasi yun doon sa closed door interview, kung tutuusin, pwede naman niyang tumbukin lahat ng mga tanong doon. Kaya lang kasi parang alam mo yun, iniisip niya kung paano niya mapapa-impress more yung mga hurado. Kasi parang ang feeling ko, ramdam niya na nagusto siya. Tapos parang ang ginagawa ni Dia Mate, ma-impress ko kayo ng bonggang-bongga. Sana ano lang, mag-focus lang siya doon sa tanong and then tumbukin niya lang yung sagot. Wag na siyang masyadong magpa-andar ng bonggang-bongga. Kumbaga, pwede mo na yung makuha yung corona eh, kasi almost hawak mo na eh. Baka mapunta pa sa iba. Pero naniniwala ako kaya yan ni Dia Mate. Pagdasal na lang natin. Di ba? Sus ko, kayo ba guys? Ano guys ang masasabi ninyo? Tingin ba ninyo si Dia Mate kaya ang makokoronahan bukas para sa Reina Hispanoamericana 2025? So ikaw ba, naniniwala ka ba na kaya to ni Dia Mate na maiuwi ang ikalawang korona ng Reina Hispanoamericana? Ako parang feeling ko, yes. Kayang-kaya niya. So ikaw, anong tingin mo? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yan! So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated tayo sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Laban lang. Walang imposible sa itaas. Magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.